Base sa datos sa Davao City Police Office, nakatala og forty ka mga vehicular accident ang natala sa Davao City gikan January one hangtod six, twenty twenty-five. Diin sa maong ihap, pito ka mga tao ang namatay tungod niini. Sumala pa ni Police Captain Hazel Caballero Tuason, ang spokesperson sa D C P O, kasagad sa mga hinungdan sa mga mga disgrasya, human error. Busa, padayon ang ilang ginahimo nga malakang aron mapugngan ang mga aksidente ingon man wala na'y makalas nga mga kinabuhi tungod niini.
Atong irespeto ang ato ang speed limit diri sa ato ang syudad sa Davao. Dili na to kailangan nga kung makita og mga traffic enforcement unit diha na sila mo minor, sir, no. Mm. Sila pagpadagan sila mga sakyanan. So ang ato diri, sir, monitoring sa mga kalsada, especially sa mga kalsada nga daghan og mga insidente, especially sa ato ang coastal road pod na ay mga daghang insidente and sa diversion area na.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pacot, alang sa ninety-three point one Brigada News F M Davao, the Music and News Authority.